Hi everyone, it's me again, Daniel Uy, and I am I was uh, scratched by a cat last Friday, February twenty-one. So, ang cute kasi niya. So, kinulit-kulit ko. Pero yung kulit na ano ah, hindi siya maaasar. Hindi naman ako gano'n kasi iniingatan ko pa rin sarili ko eh. So, all of the sudden, biglang gumanon, gu- gumanon sa akin yung pusa. <laughs> May, may kagat siya, pero hindi kagat na, yung kagat na na lang na hindi babaon or mag-i-scratch sa kamay ko. Pero yung kalmot niya yun, medyo nag actually nag-scratch tsaka may part na nagsugat. Ito. So, mahapdi niya nung time na naligo ako. So, ayun na nga. So, nung naligo ako, hinugasan ko siya maigi. Uh, and then, until kaninang umaga, twenty-three, February twenty-three, nanood ako ng vlog ni Doc Willie Ong tsaka ng isang doktor. Uh, delikado pala yung mga kalmot ng pusa, especially yung mga pusa na stray. Okay. So, ano ba dapat yung mga gagawin dito para maiwasan natin yung death? Kasi ang kagat ng pusa, ng mga paniki, ng aso, ng daga, may mga, may mga fatal dyan. Especially lalo na kapag hindi uh, nyo agarang na hindi, hindi, hindi nyo agaran na pa, hindi kayo nakapag-injection kaagad. Okay? Yan na yung tipong pag nahanginan kayo, nabatakot kayo sa tubig, sobrang lala na nun. Pwede nyo na ikamatay yun. So ano ba dapat gawin? Hugasan nyo yung sugat maigi. Then kinabukasan, or kung may pera naman kayo kagad, uh, punta na kayo kagad sa mga animal bite center sa local nyo. Kaso ang problema kasi paggabi, syempre yung mga government wala namang pasok yan. So baka hindi kayo matulungan. So magpa-private kayo, medyo mapapagastos kayo. Kanina na natanong ko kung magkano doon sa Animal Bite Center, may kamahalan. Uh, two eight something siya. So hindi ko siya afford ngayon. Talagang na, nakakaasar na kung kailan wala kang pera, tsaka ka mapapagastos ng ganyan.
Wala tayong magagawa. So, punta kayo doon immediately, ma-injectionan kayo para hindi lumala yung virus na papasok sa loob ng katawan nyo. Kasi pag pumasok sa nerve nyo, sa utak nyo yan, magiging malala na yan, pwede nyo na ikamatay. So, apat na visits yata yan sa uh, sa hospital or sa emergency. Then, tsaka kayo magiging clear. Okay, so ingat po tayong lahat. Bye.